Grabe ninduta oh.
Hindi mo pa rin sa tanan.
Ha?
Tutoy.
Tuway-tuway daw. Tuway-tuway, tuway-tuway.
Tutoy ni.
Tuway-tuway din na.
Kalibre tara ko tayo nagbukton.
Tuway-tuway daw. So, for sale malunggay.
Daghan na.
Kay hinay na daw malunggay ni Father.
Liki na Ana pa nandito na.
Tagpila yung mga tag kilo pa?
Oo, eh.
Pa, tagpilang kilo kamunggay?
Nagbuto.
Tagpilang kilo? Tagpilang kilos kamunggay?
Ah, matay.
Hatag niyo.
Hata ko lang dito twenty.
twenty kilo? twenty kilo ang kamunggay ni Papa, oh.
sesenta kilos na um, sa carbon.
sesenta carbon.
Oh, di balita ma radyo.
Awa.
Siko
Nya tag twenty ra kang Papa ha kaysa mamalit. Kaysa mamalit ninyo dihang malunggay, daghan na kay malunggay sa Father.
Balanghoy, balanghoy, balanghoy.
Wala pa'y balanghoy.
thirty kilo bili ko.
Nya for sale pod driver habal-habal.
Balanghoy.
twenty per kilo ani.
Pero di pa, sapa pa. Abril pa.
Ginadto na ko.
Abril.
Ang Aw April pa mo ang balanghoy.
Abril eh. Abril.
Nya na may kuan diri tuway.
Ang uli mo masama na tayo.
Usa? Usa tingay tuway-tuway kani?
Tutoy.
Tuway-tuway nga flower.
Tambal na sa kuan.
Kani balanghoy ni Papa kay ni ka April pa daw ni. Kato si Mia. <laughs>
Ah,